Radyo Natin Nationwide.
Dako naman tayo sa 105.3 Radyo Natin Guimba, isang distressed OFW sa Jeddah, Saudi Arabia na tubong Nueva Ecija, nagpasaklolo sa Office of the Migrant Workers. Para sa kabuuan ng balita, kasama natin si Lea Valdez. Lea?
Magandang umaga po. Nagpasaklolo ang distress OFW na si Susan Entico Liwanag, 47 years old, residente ng Santa Veronica, Guimba, Nueva Ecija at domestic helper sa Jeddah, Saudi Arabia. 3 buwan nang walang trabaho si Susan na kasalukuyang nasa pangangalaga ng Jeddah Jewel Recruitment Agency nito. Umalis sa bansa si Susan noong September 15, 2023 sa pamamagitan ng local recruitment agency nito na Fil-Expat Placement Agency sa Barangay Palanan, Makati City. Naging employer nito ang nagngangalang Yousef Jubran Waslallah Almutairi, ngunit ibinenta ito sa iba makalipas ang 2 linggo. Noong September 29, 2023, nang ilipat si Susan sa bahay ng kapatid ng employer na wala sa pinagkasundo ang kontrata. Wala rin sa kontrata na 7 katao sa isang bahay na may 2 maliliit na bata at all-around katulong ang trabaho nito na walang pahinga hanggang gabi. Sa sobrang pagod at hindi na nakakatulog ng maayos, nagkasakit ito at tuluyang nagdulot sa kanya ng depresyon. Nakiusap si Susan sa amo na ibalik na lang siya sa agency upang makauwi ng Pilipinas. Wala ring naibigay na ikama o residence permit ang among Arabo at hindi rin ito binigyan ng final exit pauwi ng Pinas. Pinapasagot rin kay Susan ang pamasahe nito pauwi sa bansa sa halip na sagutin ng kanyang recruitment unang amo. Humingi ng tulong ang pamilya ni Susan sa Office of the Migrant Workers na sana matulungan sila na makauwi agad sa pamilya nito. Si Susan ay hiwalay sa asawa, may 2 itong anak na pawang mga minor de edad at nangungupahan ng bahay. Wala rin itong maipadalang suporta sa kanyang mga anak na pawang nag-aaral sa elementarya.
Ako si G dito sa radyo natin.
Apo, Susan Liwanag po ako, ma'am. Ma'am, bali September 2023 lang po ako dumating dito, ma'am. Ngayon po, September 15 po, doon na po ako sa employer ko. 15 days lang po ako halos. Tapos pinasa niya na po ako sa kapatid niya. Ito po nila ako sa kapatid nila. Eh ako, ma'am, tinanggap ko kasi, ma'am, kailangan ko po ng trabaho. Pagdating ko naman po doon, ma'am, sige, trabaho lang po. Habang tumatagal po, ma'am, nahihirapan na ako kasi all around na ako, ma'am. Nagluluto na ako. May dalawang alaga pa po ako maliit. Nagka-problema po ako, nahirapan po akong i-hands on yung dalawang bata, ma'am, dahil sobrang likot. Natakot po ako kasi po pwede po kung anong mangyari doon sa bata, pananagutan ko po. Desisyon po ako na magpaalam sa amo ko na ibalik na ako sa agency. Una po, ayaw akong payagan. Nakikita po talaga nila na hinihingal na ako. Tapos sa gabi, huminga ako saklolo sa kanila dahil Para po akong nalulunod. Nakikipag-coordinate din po ako sa employer ko, na unang employer ko, sabi po sa akin, pag binalik nila yung pera ko, tsaka kita bibigyan ng final exit. Mula po nung nagtrabaho ako sa kanila, hindi po nila ako kinuhanan ng ikama. Dito po, bawal po yun, ma'am. Kailangan po nagtatrabaho, may worker kayo, kung automatic kukuha na ka ng residency permit. Eh, hindi po nila ako kinuhanan. Ma'am, 12 years old lang yung anak ko, tsaka 10 years old. Natutulog po silang dalawa lang doon sa inuupahan kong bahay. Kaya iniisip ko po, yung mga
At yan ang ating balita dito sa Guimba, Nueva Ecija. Ako si Lea Valdez, kasama niyo sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Salamat, Leia. Samantala, sana matugunan ng pamahalaan yung hiling ni Susan na mapauwi na lamang sa Pilipinas, 'di ba?
Partner.
Kaysa nga naman manatili doon na wala rin naman trabaho at hindi malayo pa sa pamilya.
At saka breach of contract yun, partner.
Samantala, balita naman mula sa 103.7
Radyo Natin.